Ma'am, sa S P Lending Corporation po kami. Meron po kasing nanghiram daw sa amin na friend niyo. Kayo po ang ginawang guarantor.
Oh no!
May mga documents po, may mga provided po kayo na I D na may pirma niyo po.
Hala? Wala po.
Wala po. Pakakita ko po sa yung mga documents, yung I D niyo po binigay eh. Pati may signature din po kayo. Sige, pwede niyo po samahan siya para baka hindi baka natatakot siya. Sige po, andito lang po sa car yung documents. Andito. Magandang araw po. Dito po ba uh, si Ma'am uh, Mary Joy Cañete Lumapay? Ikaw po yon? Ma'am, sa S P Lending Corporation po kami. Meron po kasing nanghiram daw sa amin na friend niyo. Kayo po ang ginawang guarantor.
Gago ka.
Po, naka-video lang po pa tayo para sa office namin para may, may pakita po kami namin, nakausap namin kayo na maayos. May mga documents po, may mga provided po kayo na I D na may pirma niyo po.
Hala?
Kasi kayo po yung guarantor. Kung sakaling hindi namin po kasi makontak na yung, uh, yung main uh, borrower namin. Kayo po ang ginawang uh, secondary na guarantor. Kaya po kayo ang pinuntahan namin dito sa address na to kasi pinrovide niyo po. Wala po ba kayo naalala na mga pinirmahan ng documents?
Ewan ko. Kaya inatahan mo rin. Wala, wala po.
Wala po. Wala po kayo naalala na may mga signature kayo?
Wala.
Hmm, ano kaya yun? Kasi meron pa po siyang balance, nasa eighteen thousand pa po yung kailangan bayaran. Hindi na po kasi siya nag, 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 uh, naghuhulog, nasa two years na.
Sino po?
Yung pangalan po, nandito po sa, doc, sa documents namin, sa sasakyan lang. Tapos, papakita ko po sa yung mga documents, yung I D nyo po binigay eh. Pati may signature din po kayo. Titingnan na lang po natin kung tama po yung I D at saka yung signature, kung kayo po talaga. Wala namang problema kung it seems naman sa amin na wala kayong idea. Kaya okay lang, i-waive na lang po namin yung phone, tapos hahanapin na lang namin yung tao na sino talaga nag-utang. Ano po. Pero kung in case yung signature, maaalala nyo kung sa inyo talaga, pati yung I D. Sige po, papakita lang namin. Ah, friend niyo po, mga relative. Sige, pwede niyo po samahan siya para baka hindi baka natatakot siya. Sige po, andito lang po sa car yung documents. Pati yung I D copies na binigay po. Ano po? Dito ka po, ma'am.
Pakita ko lang po sa inyo. Dito po siya.
Uy!
Surprise!
Ikaw ang birthday.
<laughs>
Ay. Kanino po, kuya?
Ayan, mamaya po malalaman po natin galing.
Iyaw.
Ayan, it's a prank. Kunwari lang po.
Yaw, wala talaga akong utang.
Wala ka talagang utang, ma'am. Ang totoo, ma'am, idea po lang yung kayo sa batihan.
<laughs>
Ayan, it's a prank. Kunwari lang po. Ma'am, pwede na po maupo muna dito.
Ay.
Ayan. Ano po bang meron? Birthday niyo po ba?
Wala po. Hindi ko nga po alam eh.
Wala. Kanino kaya? Baka po may secret admirer ka, ma'am.
Look, eme.
<laughs> Kakagigising mo lang.
Kakagising ko lang talaga.
Ang ganda ng gising ni ma'am. Sana all. Haba hair. Ayan. Dahil syempre, special ka sa nagpa-sorpresa nito. Ma'am, pwede mo tanggalin yung mask mo.
Wala, ayoko kuya kasi ang pagkakit.
<laughs> Ayan. Dahil para sa kanya, special ka. Meron ka rin corona.
Ay.
Wow! Princess ang datingan. <laughs> Princess.
Kanino ba to?
Ayan. At syempre, dahil special, meron pa pang bouquet of flowers.
Ay, grabe. Wala. Oy!
Wow!
Eme-eme kayo.
Ang tanong, kanino kaya ito galing, ma'am?
<laughs> Hindi ko talaga alam.
<laughs> Malalaman po natin mamaya. At meron pa po yung kasamang dalawang dosenang ginintuang tsokolate.
Sana all.
At may pang breakfast ka na po na Jollibee na pagsasalu-saluhan nyo mamaya. At may regalo pang bubuksan. Wow! Ayan.
Uy, wala man akong jowa.
Hawakan po muna yung cellphone mo. Baka po ma'am sa manliligaw mo?
Wala, wala man kuya.
Wala kang manliligaw. <laughs>
Tingnan. Nagulat ako kay, ano?
Buksan niyo po yan, ma'am.
Ay, bubuksan ko na.
No po, para po makita niyo kung anong laman. Upo ka lang po, para po hindi ka mapagod. Yan. Ma'am, pwede niyo saraduhin yung para hindi siya ma-conscious. Ano po kaya yan, ma'am?
Picture ba?
Hmm, kaya, tingnan po natin. <laughs> Titulo ba kaya na po yung utang?
Titulo ng lupa.
<laughs> Sirain niyo po, ma'am. Sabi po nila, mas marami pa daw pong regalo darating pag sinisira ang balak.
Ay, sana all.
Wow! Ano po yan? Share naman natin. Pakita naman natin sa kanila.
Ah, okay.
Wow! Sana all! Tayo ka po saglit. Ayan, ladies and gentlemen, people of Las Piñas City, we have Best Friend Ever Award! Ayan, this certificate is awarded to Miss Mary Joy Marie Cañete Lumapay. Thanks for being a good friend, for being a good best friend. Sana itong nasimulan natin bilang mag-best friend ay tuloy-tuloy. At sana walang magbago sa atin. Awarded by, basahin niyo po ng malakas kung kanino galing.
Papz M J Villanueva.
Wow! Galing po ba sa, galing po pala sa inyong best friend.
Sana all.
Wow! <laughs>
Uy, wala akong sasabi to.
Kamusta po yung pakiramdam para sa na, na para sa inyong best friend ay tinuturing kanya na the best na friend sa buong mundo? Pwede ka na po ulit mo.
Happy po, thankful po na mayroong taong gano'n na nagsusurprise. Actually, sinurprise na din ako nung, ano eh, nung birthday ko. Nung eight.
Ah, sanay ka na ba na sinusurpresa niya?
<laughs> Hindi po.
<laughs>
<laughs> Yun yung first, tapos ito yung pangalawa.
Wow! Baka may occasion today, kaya ka na-surprise? Wala naman. <laughs> Ayan. At syempre, para ipagdiwang at ipagbunyagi natin ang inyong ah, pagkakaibigan, meron din tayong cake para makapag-wish kayo sa isa't isa.
Sana all.
Ayan. Ang nakasulat po sa cake, basahin niyo po.
Ah. Happy friendship to us. Thank you for being a good friend from B F F Kingston.
Wow!
Sana all.
Ayan. Sa inyo po mga friendship together, ano po yung mahihiling niyo po para sa inyong ah, pagkakaibigan?
Sana magtagal pa yung friendship namin kasi I'm thankful na naging friends kami and nakilala ko siya. Ganyan.
Ayan. Actually, ang motive ng ating surprise ay thank you gift surprise para pasasalamat niya din sa inyong ah, pagiging ah, mabuting kaibigan para sa kanya. Ayan. Kung meron pa po kayong ibang wish, ah, bibilang po tayo tatlo sabay-sabay.
Ay.
Hipan niyo po ang candle. Ano po? One, two, three!
Uy, okay na po. May ubo kasi kaya, kuya.
Ayan.
Hindi, may ubo ako tayo.
Happy friendship sa inyong dalawa. Ayan. At bukod dyan, ay meron pang mas importanteng pinapaabot ang nagpasurpresa. At syempre, kung miss na miss mo na daw siya, meron kang human-sized teddy bear na pwede mong yakap-yakapin. Wow! Baka naman siya yan, nakadisguise lang. Hindi kaya? Hindi naman. Ayan. At meron pang mas importante dahil bukod dito, sa napakagandang sorpresa ay gumawa pa siya ng mensahe para sa iyo.
Ah, ikaw.
Upo ko lang ulit at harap ka lang sa camera at isipin mo nga siya yung kaharap mo na nangungusap. Ayan po.
Dear best friend, I tag you here because I want you to read this. I am very lucky to meet you, to know you, and to have you. You are one of those best gifts I've ever received. Thank you for all your jokes and support.
Oh.
Thank you for being there, there in times of need, and you never get tired of me. Uh, you never get tired listening to all of my nonsense chicas and dramas in life. Thank you for for every beautiful and crazy happy moments. I really owe you a lot. I just want you to know that you're that you're so precious to me and I really miss you right now. Don't forget all about all about me even when you find new friends. Thank you and I love you so much, Bestie.
Ay, sana.
Wow! Sweet naman! Ayan.
<laughs> Taga sana all.
<laughs> Taga sana all. Malay nyo sa sunod kayo naman. <laughs> Ayan, galing sa kanya. Friend niyo siya, di ba? <laughs> Ayan. Sa napakagandang uh, sorpresa niya na ito na pasasalamat at sa napakaganda niyang mensahe, ano gusto mong sabihin sa kanya? Kausapin mo siya.
Ay, bunso, hindi ko talaga 'to expect. <laughs> Ay, na-remember ko na kasi on live ako kaninang umaga, nag-i-stream ako sa TikTok, tas sabi niya <laughs> na magiging happy yung araw mo, yun lang. Tapos ito. <laughs> Yun lang sabi niya na magiging masaya yung araw mo ngayon.
Ah, nagbigay siya ng mga hints. Ano?
Tas I was like, "Ah, bakit?" Tas nag-good night na siya.
Kamusta naman po? Naging masaya ba?
<chuckles> Masaya naman, ginising nila ako. Tapos sina sinalubong mo ako may utang sa lending sa
<laughs> Pasensya na po. Dahil ang totoo niya, gusto niya lang makita yung magiging reaction mo kung sakaling gano'n ang mangyari. Anyway, napasaya ka naman.
Opo.
Ayan. Meron ka pa bang gustong idagdag?
Thank you so much, Bunso, for the friendship and thank you for surprising me. So much appreciated. Ingat ka diyan lagi.
Wow. Gaano katagal na po ba kayong magkakilala bilang magkaibigan?
Ano, almost a year pa lang po.
Almost a year. Paano po ba kayo nagkakilala, if you don't mind?
TikTok po, live streamer kasi ako sa TikTok.
TikTok? Wow! Live streamer ka po?
Oo.
Wow!
<chuckles> Tas dun ko siya nakilala.
Famous pala po si ma'am.
Hindi po.
<laughs> Ano pa bang ginagawa mo sa TikTok? Sample naman. <laughs>
Ay. For the chika <chuckles> for the chika lang.
Dance. Ah. Sa TikTok kayo nagkakilala. Kamusta naman siya bilang friend sa inyo? Sa'yo?
Okey. Okey naman siya, like nag-click kasi kami kasi pareho kaming ano, pareho kaming language. Nagbibisaya siya, nag-i-Ilonggo at the same time, so pareho kami.
Mhm. Mm, yun yung ah, common thing na ano niyo sa inyong dalawa.
Oo, in common.
Bukod sa ling sa ling sa language common, ano pa yung mga
Yung vibes namin like yung yung mga jokes ko nasasabayan niya, yung gano'n.
hmm, compatible kayo sa isa't isa sa mga mga bagay na gano'n.
Hmm.
Ayan. Nagkita na pa ba kayo personal?
Hindi pa, kasi nasa ano, nasa Kuwait siya.
Ah, nasa Kuwait siya. Wow, long distance ng friendship nila, hindi pa sila nagkikita.
No, hindi pa.
Ano pa kaya pag nandyan na yan, pag nakasama mo siya?
Ay sana.
Na-mention mo na pa, second time ka na niyang pinasurprise?
Oo, opo.
Wow, sweet naman ng friend. Sana all talaga, ano po?
Sana.
Ayan. <laughs> Ano po ba yung ah, unang-una mong gagawin pag nandyan yung friend mo, yung best friend mo, na malay mo, bukas makalawa, nandyan na siya, makakasama mo siya.
Ay. Eh, kasi ako, I'm a kind of friend na 'pag na-meet ko yung friends ko kahit <chuckles> sa ano lang, like sa online kami nag-meet, like I'm used to hug them talaga.
Mm.
'Yan.
Talaga, kaya ganun talaga yung pasasalamat niya. And syempre, narito yung ating mga mga friends na, na naririto, nakasama mo palagi.
Op Opo.
Magkakasama kayo sa bahay. Ayan.
Live-in.
Unahin natin kay... Uh, sabi ko, sama, samahan niyo na po siya.
Uy, ba't ako?
Ha?
Galit ka talaga.
Sige na po.
Ako po yung kachat nung ano.
Ha?
Samahan mo nga daw.
Ay, so,
Yung ka-chat yung ano.
Ayan. Ano po pangalan niyo po, ma'am?
Angelica po.
Angelica, kayo, kayo po ay mag-friend talaga since?
Since five years na. I think, or six.
Mm, paano po, saan po kayo kakilala? Sa, sa schoolmate, classmate niyo siya.
Schoolmate po. Classmate, yeah.
Ayan. Kamusta po ba siya bilang friend sa inyo?
Day, wag mo akong baldasan.
Bully po. <laughs> Joke lang.
Bully? <laughs>
Joke lang po. Okay naman.
Okay naman, <laughs> napilitan.
<laughs>
Napilitan ka, girl.
Ano po ba yung mga katangian niya na ipagmamalaki mo sa mga, sa kahit kanino na,
Ano,
Ayusin mo na,
syempre?
she's a great listener.
maiyak ako. Oo.
Oh, I love you.
Listener.
Charot. Plastic po.
<laughs>
<laughs>
Gag.
Kilala mo rin po ba yung nagpa-sorpresa?
Binibi
Friend mo rin siya?
Hindi po. Chinat niya lang ako kasi magkasama kami sa bahay.
Kilala kayo.
Hindi nga kami magkakilala.
Pero chinat ka na.
Oh, chinat na.
Kinasabwat ka lang niya.
Oh, sabi niya, ikaw ba yung kasama ni Mary Joy?
<laughs> Ikaw po.
Pwede po ba akong tulungan? Ganyan.
Sana all.
Hmm, siya pala yung kasabwat.
Eme ka.
Ayan, wala ka na po bang gustong dagdag sabihin?
Wala.
Para sa ah, friendship nila, baka may gusto kang i-advise.
Ano, sana magtuloy-tuloy yung friendship nila.
Yung food.
Yawa.
Thank, thank you po.
Yun lang. Thank you.
Ma'am, ikaw po. Ayan, sige na.
Galing pa ako trabaho. Wala akong masabi.
Wala ka na po bang gusto? Sa napakagandang message ng iyong friend.
Zel, thank you ah.
<laughs>
<laughs> Parang napipilitan ka pa, girl. <chuckles>
Kasi galit.
Wala, okay na po yun.
Sa ating pong mga viewers, uh, mapapanood kayo, ano po yung mga ma- ma-advise sa kanila sa mga ganitong opo, friendship?
About sa friendship. Ano lang po, like, it's okay na mawalan kayo ng friends kasi people come and go in our life. So, pag may, may ano, like, pag may umalis, then it's okay kasi we all know naman na may dadating din. Like ngayon, kasi unexpected yung friendship namin ni Bunso eh. Then I have a lot of friends na who, li- who left me behind. Then it's okay kasi marami naman ding dumating.
Just ano lang po, um, panatilihin niyo na lang po na small yung circle niyo kasi mas better po yun kaysa mas marami. Kasi 'pag marami, maraming nagpaplastikan.
<laughs> Wow, napakaganda naman.
Yun lang po.
Ayan. Kamusta po ma'am yung pakiramdam again sa nas, uh, pinasurpresa?
Ayan, kinakabahan talaga ako sa utang ngayon, kuya.
<laughs> Ay, ngayon po, naka, naka-move on na po ba tayo sa kinabahan? Masaya na po ba?
<chuckles> Move on na lang.
<laughs> Ayan, kami po ma'am ay taga ShopBest, My Best Shoppers. At uh, kinontak po kami ng inyong uh, friend para puntahan po kayo ngayon dito at surpresahin po kayo sa inyong uh, special day ng inyong friendship. At nagpapasalamat po siya sa inyong uh, for being a good friend. Ayan. At ma'am, artista na po kayo dahil bukod sa followers mo sa TikTok ay maka, maraming makakapanood sa inyo sa aming Facebook page dahil we have more than one point two million followers sa aming Facebook page.
Ay, sana all.
Ayan. <laughs> Ayan mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-samang nakisaya, nakitawa sa sorpresang pagmamahal at uh, pagbati or pasasalamat ng mapagmahal na kaibigan all the way from Kuwait na walang iba kundi si Papz M J Villanueva na talaga namang bagamat malayo ay na uh, minarapat at ginawa na paraan para pasayahin ng kanyang best friend sa araw na ito. Yay! Muli kasama natin, batiin natin ang uh, Happy Friendship Day sa inyong dalawa. Ni, uh, yan, kasama natin si Ma'am Miss Mary Joy Cañete Lumapay.
Thank you po.
Ayan, on behalf of ShopBest, wish po namin na sana magtuloy-tuloy pa po yung inyong friendship at humaba pa. Ano po? Ayan. And mga ka-surprise buddies, kung gusto nyo pong magpasurpresa ng inyong mga naiwang mahal sa buhay dito sa Pilipinas, just message us directly and we'll be more than happy to assist you. At kung gusto nyo naman pong uh, makapanood pa ng mas marami pang uh, surprise video kagaya po nito, just uh, follow us at our page at ShopBest, My Best Shoppers. Once again, this is ShopBest, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. And I'm R J Humirang. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye ka po, ma'am! Fly, fly kiss ka po sa iyong best friend. Ayan.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.